Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 16 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Esteban, Hari ng Hungary.
Kamusta?
Si San Esteban, kilala rin bilang Esteban I, ay ipinanganak noong taong 975. Siya ang naging unang hari ng Hungary at kilala sa kanyang malaking ambag sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa bansa. Ipinanganak na Viking sa isang pamilyang pagano, siya ay nag-convert sa Kristyanismo noong siya ay 10 taong gulang. Siya ay bininyagan ni San Adalberto ng Prague at pinangalanang Esteban bilang parangal kay San Esteban, ang unang martir ng Kristyanismo. Noong taong 1000, siya ay kinoronahan bilang hari ng Hungary gamit ang koronang ipinadala ng Papa Silvestre II na sumisimbolo sa pagkilala ng Hungary bilang isang kaharian ng Kristiyano. Bilang hari, nagsikap si Esteban upang palakasin ang pananampalatayang Kristiyano sa kanyang bansa. Nagtayo siya ng mga simbahan, monasteryo, at inayos ang simbahan sa Hungary na nagtatalaga ng mga obispo at nagpapakilala ng batas kanoniko. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, unti-unting nawala ang paganismo at ang Kristyanismo ang naging pangunahing relihiyon. Si San Esteban ay kilala rin bilang isang makatarungan at matalinong pinuno, bantog sa kanyang pagkakawang gawa sa mga mahihirap at kanyang malasakit sa katarungan. Itinataguyod niya ang paggalang sa batas at kapayapaan sa kanyang kaharian. Malalim ang kanyang debosyon sa Birheng Maria at inialay niya ang kanyang kaharian sa kanya na ginawang Reyno ni Maria ang Hungary. Pumanaw siya noong ika-15 ng Agosto sa kapistahan ng pag-aakyat at siya ay ginawang santo noong 283 ng Papa Gregorio VII. Si San Esteban ay itinuturing na tagapagtatag ng bansang Kristiyano ng Hungary at kinikilalang patron ng Hungary. Narito ang isang dasal na inaalay kay si San Esteban, Hari ng Hungary. O San Esteban, ikaw na gumabay sa iyong bayan sa landas ng pananampalataya. Idinadalangin namin ngayon na patnubayan mo kami at gabayan sa aming buhay bilang mga Kristiyano. Ikaw na nagtayo ng iyong kaharian sa pundasyon ng katarungan at pagkakawang gawa, tulungan mo kaming itayo ang aming mga buhay sa parehong mga halaga. Bigyan mo kami ng inspirasyon na mamuhay ayon sa halimbawa ni Kristo upang maglingkod sa kapwa ng may pagmamahal at malasakit. San Esteban, matalino at debotong hari, idinadalangin namin na ipanalangin mo kami upang palagi kaming maglakad sa landas ng pananampalataya. Ang tuladan mo, isang araw ay makapasok kami sa walang hanggang kaharian ng Diyos.
Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.